Magandang tanghali po mga kalaki. Alas 11 na po ng umaga ngayon pong July 9. At syempre po ngayong July 9 mga kalaki, ngayon pong tanghalian na sa mga kumakain po dyan, sa mga nagpe-prepare ng lunch nila. Abay, buksan nyo na po ang cellphone nyo, tutok na po rito at panoorin po ang mga videos namin dahil dito makakakuha ka po ng mga tips at mga ideas na pwede nyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, kahit nasaan ka pong panig ng mundo. At syempre po ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. Kaya sa mga interesado po na kunin ang mga lucky numbers namin, kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ibibigay ko na po ang masuswerte at pangmalakasan nating mga 6-digit lucky numbers na pang jackpot po mga kalaki. Kaya eto na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki at tutok-tutok na po rito. At syempre, ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 39, number 27, number 36, number 43, number 48, number 51, number 3, number 17, number 24, at number 32. Ayan po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 9, number 22, number 36, number 38, number 15, number 12, number 30, at number 33. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 19, number 21, number 24, number 35, number 37, number 12, at number 7. Ayan po. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na mga kalaki. Number 23, number 20, number 15, number 17, number 8, at number 4. Ayan mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 ay number 5, number 1, number 2, number 0, number 3, at number 1. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang pinakalas, ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na, ilista mo na itong mga kalaki. Number 29, number 37, number 33, number 20, at number 18. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers ngayon pong tanghalian po mga kalaki ha. At syempre po bago ko po ibigay ang mga lucky numbers naman sa dito sa Pilipinas, sa mga Lotto Jackpot sa Pilipinas, para po sa masusugid nating mga lucky followers din nakaabang po lagi. Para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po yan, Red Parunquin. At syempre kasama ko po si Lola Carmen dyan na merong, lagi niyo i-check ang followers, meron na po kaming 107,000 followers mga kalaki. 107,000 followers na po ang mga followers natin mga kalaki. At syempre po, meron tayong second account, Aris Gatchalian po. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin na merong 444,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki. Automatic po padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatay almo sa loob po ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka mga kalaki. Ano po? At syempre po, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito pala ang swerte mo. Malay mo naman kami ang magpapanalo sa'yo. Kaya subukan mo na ang private consultation mga kalaki. Sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo at ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Okay? At syempre po mga kalaki, ito na po ang sa mga interesado po dyan na message, ano po, message na po kayo sa messenger ko, tapos i-code ko po ang birth month at birth year nyo at bibigyan ko po kayo ng discount sa mga unang sasali po ngayon na hahabol. At syempre po, para member ka ng 3 months ng July, August at September. Okay, yan, tandaan niyo po mga kalaki ha, pwedeng pwede niyo na po mga alagaan ang mga lucky numbers namin sa loob po ng 3 days. Ayan po mga kalaki. At syempre, eto na po ang 6-digit lucky numbers Pilipinas, 642, kunin mo na. Number 19, number 37, number 40, number 42, number 21, at number 18. At ito naman po ang 645, number 23, number 8, number 5, number 35, number 39, at number 41. At ito po ang 649 6-digit lucky numbers. Number 13, number 17, number 28, number 44, number 47, at number 11. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers, mga kalaki, kunin mo na. Number 3, number 7, number 19, number 24, number 41, at number 2. Okay mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky number 658 mga kalaki. Ito na po, kunin mo na number 25, number 28, number 36, number 30, number 18, at number 7. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Domingo family po ng San Mateo Rizal. Shout out po sa mga Domingo family dyan, kila Kuya Eric at kila Ma'am Glenda. Papadalan ko po kayo ng lucky numbers na request po nila, STL. Pag-aaralan ko po at i-reply ko po sa inyo mga kalaki. At syempre po sa mga jeepney driver naman po natin dyan sa may Baguio City uli. Uy, sa mga biyahe po dyan ng Baguio City sa mga ano to. Ayan, para po sa Bukawkan, biyaheng Bukawkan po. Hello po sa inyo dyan. Maraming salamat po kila Ma'am Risa at Kuya Boyet. Shout out po sa inyo dyan sa mga driver po natin dyan mga kalaki ha. At syempre po sa mga aga-alaga po ng aming mga numero at sa mga gusto pong magpa-shoutout, message lang po ng message sa messenger ko. Pag nakita ko po yan, may shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, ingat po at gusto ko ngayong araw na to, mananalo ka. Claim it mga kalaki, tayaan mo yan 3 days bago nyo po bitawan.